Hi, ako po si Linlen Agarin. I'm thirty years old. I'm working in Bat Yam, one year and five months na nag-work sa Israel as caregiver. Nagre-relieve pala ako kay ano, kay Kuya Orly.
Yan. Kumusta mo na yung trabaho mo?
Okay naman sa work ko. Yun lang, wala akong stay doon. Kaya kahit, uh, kahit may gera, lumalabas pa rin. Kasi hindi naman binabayaran yung stay ko dun sa workplace ko eh.
Kumusta naman yung experience mo sa labas sa araw ng gera?
May halong takot at kaba kasi syempre, alam naman natin na hindi, hindi safe sa labas, lalo na sa sitwasyon natin ngayon. Pero wala akong magagawa kasi hindi naman bayad yung Shabbat ko, so kailangan ko lumabas at kumita.
Sa trabaho mo naman, may shelter ba kayo? Anong pakiramdam mo? Feel mo ba na safe ka?
Meron kaming shelter pero labas sa bahay. Pag nag-a-alarm na, kailangan namin tumakbo, tumakbo pababa. So, okay naman, safe naman dun sa shelter namin.
Wala. Hmm. Ngayon pabalik na naman ng war, patapos na ng ang ceasefire. Takot ka ba sa mga mangyayaring in the future?
Merong takot pero kailangan mo pa rin mag-move forward kasi tulad ko, malayo ako sa pamilya ko, so kailangan ko kumita ng, ng pera para matustusan ko yung mga pangangailangan nila sa Pilipinas.
About sa mga Israeli, ano yung mga masabi mo sa kanila?
Based sa, sa experience ko, mababait sila and very hospitable.
Wala ka bang plans na ano, mag for good o mag-repatriate near future sa mga nangyayari ngayon?
Wala pa, kasi wala pa akong <laughs> ipon. Pero kung talagang sasabihin ng government na mandatory, wala akong magagawa kundi umuwi na lang and maghanap na lang ulit ng panibagong a-applyan.
May re-recommend mo ba ang Israel sa mga future O F W na gusto mag-apply dito at bakit?
Yes, maire-recommend ko yung Israel kasi okay naman ang work. Kung sa pagkain, okay naman sila, mapagbigay naman sila, walang problema. Tsaka magaan yung trabaho, lalo na yung benefits, tsaka yung sahod, ayun, maganda.
Sa mga kababayan natin na sa Pilipinas na at saka yung mga kamag-anak mo, anong masasabi mo sa kanila para hindi mas sila mag-worry?
Mag-pray lang kasi okay naman, okay naman dito. Sa uh, family ko sa Pilipinas, huwag nila ako masyadong alalahanin dito kasi okay naman ako. Kung hindi ako magtrabaho dito, paano kakainin <laughs> nila sa Pilipinas? Alam niyo naman sa Pilipinas, masyadong exage mag-news. Pero yun kasi yung binabalita naman, malayo naman dito sa Tel Aviv eh. Kasi yung Tel Aviv ay central area na ng uh, Israel. Eh, yung binabalita naman sa Pilipinas is sa south naman yun. So malayo, sobrang layo talaga nun dito sa Tel Aviv. Yun lang talaga, uh, kapag may, ah, may, may siren, kailangan mo talaga pumunta sa bomb shelter for your safety.
Yun. So, thank you, thank you, Len, sa iyong interview.
Okey, thank you.